Sabi ni Vice Ganda dito, imagine mo yung nasuspend yung programa namin dahil sa ginawa namin na para sa amin hanggang ngayon ay wala kaming nakita na mali na ginawa namin. Ito kasi yung problema dyan, di ba? Pagdating sa mga sexual na tema or acts, nagpapatay mali siya yung individual or grupo na gumagamit nung sexual na acts or tema pagpabor sa kanila yung sitwasyon. Yung mga nagta-thirst trap, yan sila Vice Ganda, pero pag sila na yung tatamaan or mangangaral tungkol sa pagiging sexual or masama or immoral ng isang bagay, is sila lang yung may karapatang magsabi kung ano o hindi ang sexual. Wow! Kahipokrituhan yung tawag doon. Alam mo, parang tingin nila, sila lang yung may alam or sila lang yung kayang mag-identify ng kung ano yung sexual o hindi. Kaya yung mga fans ng mga taong yan, mga artistang yan, mga content creator na yan, puro mangmang. Kasi nga, sila-sila mismo, tinatanga nila yung mga followers nila sa kung ano yung tama o mali, yung totoo sa hindi. Kasi nga, gusto nila sila lang yung source ng truth. Sila lang yung may karapatang magsabi kung ano yung iisipin nyo. Dahil nga, para sa amin, kami lang ang dapat nyong sundin. Gamit na gamit yung gaslighting sa mga ganyang klaseng influencer at artista eh. Diba? Kahit si Sassa Gurl. Oh, dinedenay niya pa na X-rated yung pelikula nila, eh pasok na pasok sa banga yung <laughs> description ng movie nila as X-rated. Tapos iiyak sila, oh, homophobic, homophobia, I'm offended. 'Di ba? Para lang makuha nila yung gusto nila. Biruin mo, an adult whining just to get what they want. Well, it's effective, kaya madaming gumagawa. Lumalaki na tayo na bansa na offended masyado. Bansa na <laughs> homophobic dahil lang sa hindi sila napagbigyan. Ultimo, yung mga OG gays natin, nililabel nila as homophobic dahil hindi nila nakuha yung gusto nila. Diba? Gamit na gamit as weapon. Pero dito sa community natin, hindi tayo papatinag sa mga ganyang klaseng panggagaslight. Dahil dito sa community natin, nag-aaral tayo. Marunong tayo ng critical thinking. At yung utak natin, yung panlaban natin sa panggagaslight ng mga masasamang loob na gustong abusuhin yung pagiging honest at naive ng karamihan na kababayan nating Pilipino. Well, this is Pinoy Extreme. Have a good day.
This is Pinoy Extreme.